Hello guys, for this video, share ko naman sa inyo yung pinagawa naming stone dito sa harap ng bahay. Ayan guys, so i-flex ko lang guys, konting upgrade, diba? So medyo nakakasosyal siyang tignan. So, idea ko to guys ha. <laughs> Siyempre tumingin-tingin din tayo guys. Tapos nilagyan din ng metal dyan. Ayan. Pero guys, pasok tayo. At medyo malamig dito sa labas. O, diba? Flex lang natin yan guys.
So guys, dito tayo sa loob. So nilagyan namin ng stone yung 3 years ago na. Ayan. Kasi nabili namin itong bahay, red siya. So gusto ko siyang i-upgrade ng a little bit. Yung pinaint, ako lang nag-paint na ng buong bahay. Yun na lang mga may hirap na parte, yung asawa ko yung nag-paint kasi hindi ko masyadong abot. Hindi siya kasi pwede mag-paint kasi may allergies sa pintura. Ako din naman, so gumagamit ako ng mask. And <clears throat> mas mabilis kasi, para sa mas mabilis akong mag-paint, ganun. So hindi ko na siya pinatulong sa pagpipintura. And then, sa stone naman, nagkaroon lang ako ng idea kasi minsan nagda-drive kami dito sa place namin and then nagkaroon ako ng idea na lagyan ng stone yung harapan. Kahit ito lang part na to kasi nga medyo may pagka-prices din siya, mahal din siya. Sabi ko sa asawa ko, kung kaya niya, magtanong na lang siya sa binila namin kung paano ba maglagay niyan. Ang mali namin, hindi kami nag-search, ganyan. Nagtanong lang kami doon sa binila namin. Sabi naman, kung ano ba yung kailangan namin, hindi nila sinabi na meron pa palang ilalagay na parang styrofoam, ganun, bago yung semento. Tapos, so, yung stone na nabili, so tumingin na lang ako sa online kung anong stone yung pwede o yung maganda. So, since na nagugustuhan ko ngayon yung light gray yung pinili ko. So, special offer pa siya ng mga 4,500 kroner kasama na yung semento. Apat o lima yata na kahon yung nabili namin. So, sa kanila na rin namin pinatansya kung ilan. Sinukat na lang namin yung paglalagyan. So, sa Byggmakker namin to nabili. Siguro, ayun, 4,500. Tapos, asawa ko na yung gumawa. And then, ewan ko kung naintindihan ng asawa ko o ano, pero yung tinanggal lang niya yung, ang tawag dito, yung wood. Kasi, kailangan pantay kasi siya. And then, sinimento niya agad. So, hindi nalagyan ng styrofoam muna yun. Yung parang styrofoam. Pakita ko sa inyo mamaya. And then, after ng mga 5 months, magwiwin, siguro June na ilagay yan. Tapos, mga October, bumagsak yung stone. So, hindi maganda yung kapit niya. Buti na lang walang tinamaan. Siyempre, mabigat yung lalo yung anak ko. Iniisip ko pa siya noon. Mga 2.5 years old pa lang yata siya that time.
And then, after nun, bumagsak siya. Ayaw nang gawin ng asawa ko kasi sabi ko sa kanya, kaya mo pa bang gawin? Kung hindi ka confident gawin, wag mo na lang gawin, mag-hire na lang tayo. Hanggang sa nag-search-search ako dito ng kung sino yung pwedeng gumawa. Nakita namin na sa Facebook yung K-Plan AS dito sa Norway. So, nag-hire kami. Yun. So, umuo naman sila. Taga Poland yun eh, mga yung gumawa. And then, after nun guys, medyo matagal pa nga. Dati 3 hours lang. So, tinanggal noong lalaki yung stone na nakakabit pa. Tapos, inulit niya. Tapos, pinakinis niya uli yung likod para maidikit uli. Kasi sayang kasi yung stone. So, extra bayad din yun syempre. Kasi oras yun. Tapos, mahirap din yun. Gagamitin din yung mga tools niya. Ayan. So, naikabit naman. Inabot lang yun ng 2 araw. Siguro, sabihin na natin sa lahat-lahat mga 4 hours, 4 hours. Kasi dalawang beses siyang bumalik dito. Sa unang balik niya nga, sabi, 3 hours lang yata siya kasi nasa bahay pa ako that time. And then the next time, di ko na alam kasi nasa trabaho ako nung time na yon. So, hindi naman ganun ka long time na aabutin ng whole day. Pero bumalik siya. Pero ang nakakakon lang doon, hindi siya nagbibigay ng right time. So, kinokontak pa namin siya kung kailan babalik, ganyan. So, yun. Tapos naman, no, so nag-cost siya ng, at saka nagamit din yung mga okay pa na bato. Pero umorder siya ng 2 kahon. Ayan. <clears throat> Then, after nun, ang binayaran namin is, nasa 13,000 dun lang sa lalaki, kasama na yung stone. Oh, 'di ba? Yung labor niya kasi. Tapos 4,000 naman doon sa nabili na 4,500, so sabihin na natin. Inabot din siya ng 17,000 sa ganyan. Lesson learned lang, pero okay na din, 'di ba? Kung gusto mo <laughs> mag-upgrade, may kamahalan talaga mag-upgrade. Ayan. So, yan lang naman ang so, sa akin, hindi ko na inisip yun kasi nakatipid naman kami sa pagpapintura ng bahay kasi ako lang naman yung nagpintura ng bahay namin. So, yun guys, na-share ko lang naman. Then, pakita ko sa inyo yung iba pang video nung ano ba yung nangyaring ganyan. Para may idea lang kayo, lalo na sa mga nakatira dito sa Norway, yan, ganyan. Kung gusto nyo mag-upgrade ng bahay. Kasi, sa akin kasi gusto ko medyo i-upgrade yung bahay <laughs> namin ng kaunti. Pero, ang makagandahan nito, wala siyang masyado nang aayusin pa. So, yun guys.
So guys, ayan, kung makikita nyo yung bumagsak siya. So red yan guys, hindi na namin tinanggal yung pintura. So tapos, diretso semento. So mali pala yung pagkakagawa ng asawa ko. Diba? <clears throat> Mabuti yung sa bandang baba lang yung bumagsak. So medyo natakot kami, kaya ang tawag dito, yung sa taas hindi siya bumagsak. Oh. Pero kung taas yan, tapos nataon, oh my God. Ewan ko kung... Tapos ayan, yung mga bato pa. Diba?
Ganyan guys ang nangyari. Oh. Bigla na lang siyang bumagsak. Gabi yun eh. Nagulat kami, ano kayang sounds yun? Tapos nakita namin bumagsak pala yung mga stone. Mali yung pagkakagawa ng asawa ko. Tapos, noong inayos ng lalaki, meron palang nilalagay na ganito guys. Oh. Yan yung nilagay niya. Diba? So, okay na siya ngayon guys. Yan si baby oh.
So, ito yun guys. Oh. Ayan. Para siyang napakatigas na styro. Ayan, matigas siya ngayon eh. So, yan yung natira. Baka sakaling magamit pa namin. Mukha lang siyang styro pero sobrang tigas niya guys. So, ayan. Para kumapit talaga yung, ano tawag dito? Yung stone. Tapos dito. Tapos ito naman sinasabi ko sa inyong inalis ng asawa ko. So, may pagitan kasi yan guys. Kaya ganito yung design niyan. Kasi nag-e-expand kasi yung wood. Depende sa weather pag summer or winter. Ayan guys. So, ganyan ang style ng bahay dito guys. Dapat hindi siya talaga yung straight. Meron siyang ganito para pag nag-e-expand yung wood. So, ayan guys. Tapos, ayun na nga. Ito yung nakalimutan namin ilagay na dapat pala nilalagyan ng ganito guys. Para dumikit talaga yung stone.